What's up, it's up? Welcome to Jobing Kuya Mike T V. Guys, tingnan mo ang aming boto ay lakas na mag, ano ah, maglakad ah.
Lasing kaya, te.
Ang bilis na maglakad ah.
Tara.
Ang lakas na ng ano ah, ng tama ni Botoy. O sige, mangudngod ka lang. Up, up, up. Ang galing na. One years old na si Botoy. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe Jobing Kuya Mike T V. Botoy, bilis!
Hi.
Ah, Botoy, Botoy, Botoy!
Saan ka?
Up, up. Lalapit siya sa mga tao. Uy, walang pakialam talaga. Ay, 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 no, Bina, ano yung bata? Up, dandahan, Botoy. Nagtataka si Botoy kung saan siya pupunta, oh. Namamalingki kay Botoy, namamalingki. Anong bilhin mo, Toy?
Tara. Pagod ka na?
Botoy, anong bilhin mo? Antayin mo siya sila si Kuya Mikey at si Kuya Din Mike, ha?
Pagod na si Archie.
Botoy, ay, Uncle Din Mike pala, Uncle Mikey. Saan punta? Oh, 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 oh. Hala, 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 hala. Hala, hala, sige. Balik na. Hala!
<laughs>
Sige, okay. Bakit kalbo na yun si Butoy? Bata-bata pa, kalbo eh. Ayan. And thank you for watching Jobing Kuya Mike T V.
Dami sa sample. Daming tao.
Bye!